Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Mm. Kung, ah, halimbawa po ire-request ng isang senior citizen, pwede po ba na ipakuha sa kanilang kapamilya or talagang, ah, dapat direkta sa kanila?
Ah, okey po. Ma'am, sa sitwasyon po ng mga overseas Filipinos, dahil nga po ang bank account po ay nasa pangalan na po nila, 'no, ma sa kanila po talaga direktang bank account ito nadedeposito.
Mm. Mm.
Ngunit para po doon sa mga halimbawa po na nakapag-file na pero, ah, namatay po bago natin maproseso yung kanilang documents, pinap ah, ina-allow po natin ang nearest surviving relative to claim po yung, ah, benefit ng kanyang magulang o ng kanyang, ah, tiyahin, ganyan po.
Mm.
Depende po sa ano po ang relasyon nila, 'no. Kung sakali po na namatay na, pero naput nakasubmit na po ng application form, yan po ay hinihingan lang po natin ng copy ng death certificate, ah, proof of relationship, at kung sakali pong marami sila na naiwan, 'no, may asawa at may tatlong anak, ah, yung pong tinatawag natin na S P A o, ah, Special Power of Attorney, ay hinihingi po natin.
Oo. Mm.
Kasi ma'am, sa ngayon po, kahit po regalo ito, yung cash gift, kino-consider po ito na estate.
Mm. Mm. So, talagang kailangan.
Opo. So belonging opo, belonging pa rin po doon sa ating pong mahal sa buhay na namatay. Kung kaya, kinakailangan din po siyang, ah, mapag-agrihan ng mga naiwan kung kanino po ito ibibigay upang ang N C S C rin po ay kung sakasakaling magkaroon po sila ng dispute, ganyan.
Mm. Ibibigay. Mm.
Kasi ma'am, may mga nangyayari po <laughs> na gano'n, no, sa totoong buhay.
Ah, talaga po, oo. Mm.
Yes, ma'am, na yung iba po may, may, may kapatid o kaya, yes ma'am, may, bigla pong may ha-, hahabol, ganyan.
Ibang nagke-claim, oo.
So kaya po, meron po tayong kaukulang dokumento na pinapapirmahan po sa kanila.
Mm. Mm. Mahirap, eh, 'no, ma'am, sabay-sabay 'pag naibigay na dun sa isa, mamaya merong naghahabol pala, hindi po ba? Oo, naku, eh, napakahirap nun, eh, naibigay na, paano pa.
Yes, ma'am.
So, talagang dapat sigurado po ano kung kanino talaga, sino talaga yung magke-claim, opo,
Opo.
Thanks for watching!
para.
Please don't forget to like, share, and subscribe!